Nandito na nga pala ako sa Palayan Coliseum. Ayan. So ito pala yung Sarangani guys, yung nakita ko kanina. Ayan, Sarangani. Yung first game guys. Sar eh, Sarangani, ayan. Sila nga pala yung nakita ko kanina guys sa Pangatian. Naglalakad ako. Ayan, Sarangani. Ayan guys, oh, Sarangani. Ayan, Sarangani. Ayan, yung lalaki ng mga player ng Sarangani. Grabe. Ayun. Ayan, Sarangani po yan. So yun guys, papasok na ako sa loob. Ayan, basa na rin ako ng ulan. Bye bye. So yun guys, nandito na nga pala ako sa loob ng Palayan Coliseum. Ayan. Andito na din pala yung player ng Davao. Ayan, Davao Tigers. Nauna na nga pala sila dito, yung bago yung Sarangani. Ayan. Wala pang nanonood. Ako pa lang yung nanonood dito guys. Ayan, kasi inagaan ko mag-aalas tres pa lang. Pero yung unang laban talaga nila versus Davao, tsaka yung Sarangani ay four P M. Ayun, para mas maganda, yun, maaga na ako. Kasi ayun, basa na rin ako ng ulan ng konti guys. Ayan. Ayun na, nagtayuan na yung Sarangani. Fourth quarter na. Grabe. Oh! Ayun! Yan, fourth quarter na po. Ayan na. Panalo po ang Sarangani. Ayan. Tinalo po yung number three seed, Davao Occidental Tigers.
And that is the end of the ball game, ladies and gentlemen. Our final score, sixty-one for the Davao Occidental Tigers Cocolife and sixty-seven for the win by the Sarangani Marlins.
Ayan, congratulations Sarangani. Susunod po, Batangas versus Zamboanga. Susunod, last game, Pangasinan Waves versus Nueva Ecija Rice Vanguard. Ang pinakahihintay na game. Ayan. Guys, ito na po yung ano, Zamboanga tsaka yung Batangas second game. Nanalo po kanina yung Sarangani kontra Davao. Ayan. Ayun na rin po yung ano, J B at J C Marcelino Twins. Ayan. Ng Zamboanga. Ayan. Guys, ito. Second game na yan.
Ayun, si J C and J B Marcelino guys, ng L P U Pirates. Doon sila gumraduate na magkapatid guys. Ayun o. Ayan.
Philip Paniamogan, three.
Ay, yari na po yung laban. Ayan. Nag-, ayan, nagkakamayan na po. Ayan, ubos oras.
And that's the end of the ball game, ladies and gentlemen. Our final score, eighty-four Zamboanga Master Sardines and ninety-three for the victory of the Batangas City Tanduay Rum Masters.
Ayan. Nanalo po ngayon, ano, Batangas City. Tsaka kanina Sarangani. Kaya tayo na po sa standing yung Davao City. Tsaka yung Batangas Ram, Ram Master po. Ang susunod po ay third game, Nueva Ecija versus Pangasinan. Ayan.
Sabi naman po, grabe kayo niyo eh. You'll be catching another exciting ball game here at the Nueva Ecija Coliseum in Palayan City. Tonight's main game features Pangasinan Heatwaves versus your Nueva Ecija Rice Vanguards. This is the twenty twenty-four Manny Pacquiao's M P B L Season six, presented by Extreme. Time to meet our starters. First, for Pangasinan Heatwaves. Starting at guard number seven, Hesed Gabo. Guard number eleven, Joshua Fontanilla. Center number three, Shaq Taganas. Forward number twelve, Mike Wigo. And the forward number twenty, the Ilocanos Dragon, Michael Mapula. Head coach, Starting at guard number twenty-four, J C Julian. Two guard number thirty-three, Ed Takiwa. Coming in at center number fourteen, Will Jacoloni. Number eight, Willie Seven. And in the guard number twenty-six, the local Superman, Willie Ray Robles. Head coach for your Nueva Ecija Rice Vanguards is Don Dulay. Assistant coaches Ron Wainwright, Matt Macalintal, Arnold Oliveros, Rex Sison, Derek Evangelista, and Jonathan Uidoan.
Ayan na. Pangasinan versus Nueva Ecija.
Team consultant is Juan Monta. Assistant team manager Jeff Dignadice. Team manager is Raymond Dizon. Team owners are Ivan Cuevas and Paul Cuevas. Members of Smoking Crew Chief Edward Awis, umpire one Michael Pinay, and umpire two Anel Bernardino. Substitute referee is Lester Arcega. This game is held under the supervision and regulation of the Games and Amusement Board. This place is gonna be rocking. M P B L Season six, it's on the Liga ng Bawat Pilipino.
Ayan na, Pangasinan versus Nueva Ecija.
Overtime pa po. Ala, grabe. Ganda ng laban. Battle of Nueva Ecija. Isa-isa sa kanila. Alam nagpapatalo, guys. Ayan o, Nueva Ecija tsaka Pangasinan. All eighty-one po tayo. Overtime po tayo.
Shot clock at fourteen seconds.
Ayan na, guys. seventeen point one na lang po natitira sa oras sa overtime. Nueva Ecija versus Pangasinan.
And Lucero, three.
Battle of Nueva Ecija. Ayan. Ubusin na lang po yung oras ng Nueva Ecija.
Foul number sixty and financial penalty. That's his first foul. Shooting two, John Wilson.
Ayan. Nakatayo na rin po yung ano, nanonood dito sa loob ng Palayan Coliseum. Matira matibay po sa overtime. Sino? M J Ayay. John Wilson. Ayan, yari na po. Panalo po ang Nueva Ecija.
Congratulations, Nueva Ecija.
And ninety-nine for the win by your Nueva Ecija, Bryce
Battle of Nueva Ecija, guys. Panalo ang Nueva Ecija.